Yo mga pre, kamusta kayong lahat? Ako nga pala si T P C at ngayong araw magre-react lang tayo sa isang Lady Rider na nagva-viral ngayon sa mundo ng internet, no? Matapos siya maging piece of shit online at hindi lang online ayon sa comment section, maging sa kalsada mga pre. Pero bago natin husgahan, di ba? Ayoko naman bumase sa opinion ng iba. Panoorin na muna natin.
Alam mo kung lubak-lubak yung daan.
You tell me, bakit nga ba?
Ikaw mamamakyo.
Bakit nga ba?
I don't need to see this shit. Doon na tayo sa action.
I noticed this truck has been herding lanes without checking.
I noticed this truck has been herding lanes without checking his surroundings like a dumbass. I decided to speed ahead. So may napansin daw siyang parang tanga, no, na truck na nang-aangkin daw ng linya, no, na hindi chine-check yung surroundings niya. Kaya nagdesisyon siya, no, na unahan tong parang tangang to. Na mahirap husga, no, base lang sa short clips kung talaga bang parang tanga lang yung truck o umiiwas lang talaga siya sa lubak. Pero kayo na humusga mga pre, tingnan natin.
His surroundings like a dumbass. I decided to speed ahead. Notice how he doesn't use the freaking side mirror or signal lights, like you're supposed to pay for it, like
Notice how he doesn't use the freaking side mirror or signal lights like you're supposed to pay for it like subscription. Suddenly swerves nearly half a centimeter close to bumping me like he owns the fucking road. Pinakyuhan niya, pre.
Super good. Super good naman. Ayan, pick up! Sapakin natin.
Ayan na raw yung pick up na nilampasan niya kanina at pinakyuhan. Sapakin daw nila, no? She sounds like a very reasonable at kalmado na tao, no? Hindi ko alam kung ba't siya binabash, no? Pero base sa mga napanood ko dito sa video na to, mukhang reasonable na tao naman siya, pre, no? Mukhang hindi siya pinangingibabawan ng pagiging violente, no? Ng pagiging emotional. Hindi ko magets kung bakit ibabash siya ng mga tao, no? Panoorin pa natin mga engkwentro.
Sorry, ano?
Mamakyo ka.
Bakit nga ba?
Ha?
Bakit nga ba?
Bakit nga ba?
Bakit nga ba?
<laughs> Alam mo, kung talaga nasa tama ka, diba? Ito yung perfect opportunity sana, no? Para sabihin mo dito sa taong pinakyuhan mo, no? Yung rason kung bakit ka nagalit. Ito na yung tamang opportunity para pangaralan mo siya sa kung ano yung ginawa niya mali. Ang weird lang, no? Na ang una mong response sa kanya, bakit nga ba? Na parang dapat alam niya na to. Kumbaga, paano kung hindi niya nga alam eh? Paano kung maraming factors kung bakit hindi ka niya nakita? Gaya ng hindi ka niya napansin kasi posibleng nasa blind spot ka. O kaya naman hindi ka niya napansin, no? Dahil sa kanan ka nag-take over. Marami sana na pag-usapan, no? At nakuhang side kung sakaling level-headed mo lang kinausap to si kuya nung tinanong ka kung bakit ka namamakyu. Opportunity na to, no, para sabihin mo sa kanya yung side mo, no, kung bakit tingin mo mali siya. Pero mas pinili mong mag-ala toxic girlfriend, no, na pag nagtatampo sa jowa niya, dapat alam mo na yan. Dapat kung mahal mo ako, dapat alam mo na kung bakit ako galit. <laughs> Bakit nga ba? Bakit nga ba?
Alam mo kung lubak-lubak yung daan.
You tell me, bakit nga ba?
You tell me.
No, you tell me.
You tell me.
Huwag kang mamamakyo.
Bakit nga ba? You tell me.
Ginagitgit nyo kasi kanina eh.
May side mirror ka.
Ikaw yung tinatanong eh. <laughs> Ba't ka namamakyu? Bakit nga ba? Ikaw yung namakyu eh. Ikaw yung makapagpaliwanag kung bakit mo ginawa yun, di ba?
Lubok yung daan.
You tell me. Bakit nga ba?
You tell me.
No, you tell me. You tell me.
Huwag kang mamamakyo.
Bakit nga ba? You tell me.
Ginagitgit nyo kasi kanina eh.
May side mirror ka, ako wala. Hindi ka gumagamit side mirror mo? Dumbass.
May side mirror ka, ako wala. Hindi ka gumagamit ng side mirror mo, dumbass. <laughs> What? Kung yung definition mo ng pagiging dumbass ay yung hindi paggamit ng side mirror ng isang tao, tapos ikaw mismo walang side mirror, gaano ka pa ka-dumbass siguro sa sarili mong perspective, di ba? Yung hinihiling mo sa kanya ni hindi ka capable gawin para sa ibang tao kung sakaling ikaw na yung nasa harap kasi ikaw mismo tinanggal mo yung side mirror mo. Ano to, magiging mali lang siya pag ibang tao yung gumawa tapos ikaw ni hindi ka nga capable gawin yung dinedemand mo sa iba, no, na tumingin sa side mirror kasi wala ka nga nun, pre. <laughs> What the fuck, bro?
Huwag ka na.
Ikaw ang wag ganon. You use your side mirror. Bitch.
Use your side mirror! Pero pag sa likuran ko na nagkaroon, no, ni wala akong magagamit na ganun kasi tinanggal ko yung akin.
Ass. Huwag mo akong pikon eh, no? Kung
Alright, bro.
ganyan ka pa. Sira ulo.
Wala.
Kunin mo nga yung fucking plate number niyan.
Sorry po.
Mayos ka. Baragin ko yung
Yung kasama niya na lang ata yung nahiya para sa kanya eh. Sorry po, nagsorry na lang dun sa ano, umalis na driver. Siguro na-realize ng driver, no, nung wala siyang makuhang sagot mula sa taong to nung kinakausap niya, ah, wala akong mapipigang ano dito, sense sa taong to, no. Ni hindi ako makakuha ng decent response sa taong to, no, para maresolbahan namin kung ano man yung naging problema. You tell me! You tell me, bitch! <laughs> Pero hindi ito yung pinaka-interesting para sa akin, mga pre, no? Ang pinaka naging interesting sa akin ay yung mga nabasa ko sa comment section, no? Yung mga comment mismo nung nag-post nito. Sabi niya dito, I don't care if that would change your views about me. Wala raw siyang pake kung magbabago yung pananaw niyo tungkol sa kanya dahil dito. After all, I prefer my followers that thinks and has actually common sense. Kumbaga, kung nagdi-disagree ka sa behavior niya dito, nilabelan ka na niya, no, na wala kayong common sense. Lahat na magdi-disagree sa kanya dito sa video na to, eh mga walang common sense. Ang galing ng mind conditioning na ginagawa niya sa mga followers niya, pre, no? Para lang hindi siya maging accountable sa ginagawa niya, ang ginawa na lang niya, ah, pag nag-disagree kayo sa akin, bobo kayo, di ba? Wala kayong common sense. Pero pag agree kayo sa ginawa ko at nanatili kayong follower ko, kayo yung mga follower na nag-iisip, matatalino kayo.
Galing. Follow up niya pa, I'm not here to be anyone's cup of tea. You can follow other vloggers who'd bend to get all your approvals. Lol. I'm here to be the grain who has common sense. Kumbaga, yun pa rin, pre. Mind conditioning pa rin ginagawa niya. Cars have blinkers and side mirrors for a reason. If you're expecting me to wait for him as he swerves along a stretch of that back roads, you're fucking dumb and lack experience or common sense doing these things. Ang nakakatawa lang dito, no, habang naninita siya, no, na dapat may side mirror ang mga sasakyan, yung sinasakyan niya, eh tinanggalan niya na side mirror mismo. No? May nag-reply sa kanya dito, but all vehicles have horns for a reason. Sana ginamit mo busina mo to alarm din. Common sense, ma'am, kasama yan sa tinuturo sa L T O. Tapos wala ka ring side mirror, mas marami ka pang violation, ma'am. Talo ka talaga L T O pag naimbestigahan yan. Sabi niya, Pinoy logic, anong mas masama, mamakyu o gumamit ng blinkers at side mirror? Well, base sa dalawang choice mo na yan, no, kung ano yung masama, mamakyu o hindi gumamit ng side mirror, parehas kang nasa category na yun dahil wala kang side mirror, ma'am eh. <laughs> Saan galing yung tanong mo, di ba? <laughs> At para ma-flex naman, no, yung intellectual capacity nitong lady rider na to, may nag-comment sa kanya, overtake kanan, dun pa lang mali ka na. Kinakausap ka ng mahinahon, yung approach mo pasigaw agad. May side mirror siya, ikaw wala. Proud ka pa. Mas humanga ako dun sa lalaki, nakapagtimpi siya. Di porket umalis, wag mo isipin na nadarag mo siya. Sadyang pinairal na lang niya yung pasensya. Ang reply ni Yanna dito mga preno, ang kanyang intellectual response eh, oh God, that's why you're bald. Grow your hair, then speak to me again. <laughs> Alam mo yon, kung nasa tama siya, ni hindi niya ma-defend yung sarili niya, no? Ang pinakamagandang gawin sa puntong to, no, kung hindi mo ma-defend yung sarili mo, eh, i-admit mo na lang sana, hala, oo nga, baka may mali rin ako. Baka ito yung time para mag-reflect ako sa actions ko. Pero hindi, no? For some reason, ang naisip niya, alam mo magandang gawin dahil wala na akong masagot dito sa tamang statement na to against sa akin. I-point out ko na lang yung flaw ng taong to. Kalbo! <laughs> May nag-comment tuloy na fan niya, no? Sabi dito, unfollow na kita, di ka magandang example sa mga rider. Pwede naman makipag-usap ng maayos at huwag magmura. Buti mahinahon pa yung driver. Kung natapat ka sa siraulo, baka napahama ka pa. Mali mo pa, nag-dirty finger ka. Sana di mo na lang in-upload yan. Well, base sa kanya, no, pag hindi ka nag-a-agree sa kanya, isa ka sa mga taong walang common sense. So, unfollow mo na siya, no? Pero pag in-unfollow mo siya, dapat ready ka i-accept yung katotohanan na, hala, baka tanga ako kasi hindi ako nag-agree kay Yanna. <laughs> Tapos hindi ko alam kung wala na lang ba talaga siyang masabi na maganda, no? Pero dinaan na lang niya sa gender issue to pre. Sabi niya, fragile masculinity is showing. Ma'am, hindi naman siguro fragile masculinity ang mag-call out sa mali ng isang tao, no, na nagkataon na babae lang. Baka ang issue dito ay hindi fragile masculinity, no, kundi yung fragile na ego na ayaw mong i-let go. Hindi mo ma-admit na meron kang mali sa senaryong to, kaya kung ano-ano na lang excuses yung ginagawa mo. At yeah, yun lang naman yung reaction ko dito sa video na to. Huwag nyo na ako itag dito mga pre. Sheesh.